La, ang aking malunggay mataas na. Hindi na ako makakuha. Tinalian na, oh. Wow. Ayun, nagpakain ng mga manok. Si Honey. Ay, ang daming pagkain. Kumain sila ng dala kong pagkain, oh. So, wala nang bunga yung jujube. So, yung malunggay, guys, ang tangkad na. Mm. Ito lang yung aking nakuha. So, ito yung mga aloe vera namin. Alam nyo guys, matapos ang ulan kahapon na isang araw, ngayon mainit na, nagpapakita na si Haring Araw. So, namasyal muna kami dito sa bahay. Ayan ang mga kapatid ni Baba. Hala, ang kamatis. Talagang aloe vera na. Andyan ang dalawa niyang kapatid, panganay, ang pangalawa, at si Baba pangatlo. Andyan silang tatlo. Tapos si Madam. So, ayan. Ayan, ayan, ayan sila, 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 dahil. Pasok tayo. Sila busy. So, ito na guys ang update sa bahay. Uy, ano naman pinagagawa nila dito eh. Si, ay, sa mga electricity siguro to. So, ito na yung master bedroom nila. Baba. Ito yung dressing room. Tapos dito daw ilalagay yung mga sapatos. So, yung C R. Ah, madilim na ano na pala, nilagyan na nila ng ano, yung kumbaga flooring. So, ito naman ang painting room ni Madam. So, dito tayo. Actually, daw guys, ito yung harap ng bahay. Yung doon sa dinadaanan ko is uh, likod daw yun. Sabi niya. So, ito na, oh. Majun daw to, Majun. Ayan na, laki ng ano ni Madam, painting room. Tapos ito yung aking room. Ito yung C R ko, madilim ang kwarto ko, oh. Hi! Ay, may flooring na rin. Yung kusina, ito na, pagkalaki-laki ng kusina, guys. So, ito yung sa harapan.
Ito yung harap. Pero kusina namin dito. <laughs> Ay. So, ayun na kasi babalik na kami sa bahay dahil uh, may niluluto ako doon guys. Alas tres na kasi. Break time ko na. Ito yung bintana ng aking room. C R ko. Yun, umalis na sila. Silang magkapatid na masyal. So, ito yung pa-basement. Oh. Ito naman yung elevator at ang mga electricity. Ayan. So, hindi na ako makakaakyat at kami uuwi na. Ayan lang. So, guys, ito yung gusto nilang kulay. Hindi ko alam kung asaan dito sa tatlo na yan. Sa apat pala. Ah! Guys, umakyat kami ni Madam. Ayan. Nandun yung aking malunggay. Oh, ang hangin. Tapos yung ulan kagabi. Oh, ito oh. Nagpundo ang tubig. Hala! Saan to na tubig? Sa ulan kagabi. Ang lakas ng hangin. So, bababa ako kasi. Andyan yung amo. Ayan. Ito yung pinaka, ano ng, sa elevator, guys. Oh. Sobrang hangin. Magbaba na ako kay mahangin.
Kasi yung tatlong, ano na yun, kulay. So, kusina to ng nanay ng mga anak ni Baba. Ito yung kwart-, kwarto, C R. Kwarto to ng asawa ni Baba sa una. Dito siya sa pinaka-rooftop. Tapos, sala siguro to. Ito yung balcony niya, oh. Oh. Bababa na ako, guys. Galing ako ng third floor. Nalobat yung isa kong cellphone. Kasi, pupunta lang ako doon sa garden. <laughs> Punta lang ako sa garden. Oh, ayan, may malunggay na ako. So, pupunta ako ng garden, guys. Takbo-takbo ako. Tumatakbo.